Balik Aral. Introduksyon. Ang ating nakaraang tinalakay ay tungkol sa Deklarasyon ng Kalayaan ng Pilipinas, Hunyo 12, 1898. Ito ang mga pangunahing tauhan. Emilio Aguinaldo, Pangulo ng Unang Republika ng Pilipinas, nagdeklara ng kalayaan. Ambrosio Rianzares Bautista, sumulat at bumasa ng Acta de la Proclamación de Independencia del Pueblo Filipino. Juan Felipe, lumikha ng pambansang awit, Marcha Nacional Filipina. Mahalagang pangyayari, pagwagayway ng watawat. Unang itinaas ang watawat ng Pilipinas, tinahi ni Marcela Agoncillo na may simbolismo. Araw, 8 sinag para sa 8 lalawigan na nag-alsa laban sa Espanya. Manila, Bulacan, Cavite, Pampanga, Nueva Ecija, Laguna, Batangas at Tarlac. Tatlong bituin, Luzon, Visayas, Mindanao. Pag-awit ng Marcha Nacional Filipina, tinugtog ng banda ng San Francisco de Malabon. Konteksto sa kasaysayan. Ang deklarasyon ay resulta ng himagsikang Pilipino laban sa Espanya 1896-1898 at pagbagsak ng Espanya sa digmaang Espanyol-Amerikano. Hindi kinilala ng Espanya at US ang deklarasyon sa kaso ng Paris 1898, ibinigay ng Espanya ang Pilipinas sa Estados Unidos. Tunay na kalayaan ay nakamit noong Hulyo 4, 1946 matapos ang World War II. Dumako naman tayo sa pagsusulit. Unang tanong, sino ang nagdisenyo ng pambansang awit ng Marcha Nacional Filipina? Pangalawa, kailan tunay na nakamit ng Pilipinas ang kalayaan mula sa Estados Unidos? Tatlo, ano ang papel ni Ambrosio Rianzares Bautista sa deklarasyon? Ito ang mga sagot. Number 1, Julian Felipe. Number 2, Hulyo 4, 1946. Number 3, tagapagsulat at tagapagpasalita ng Acta de la Proclamación de Independencia.
Alright! Handa na ba kayo sa ating panibagong tatalakayin? Ito ay ang Deklarasyon ng Kalayaan ng Myanmar. Myanmar o Burma. Nang mga panahong naahati na sa 9 na magkakahiwalay na lalawigan ang mga Burma. Malinaw na hangad ng mga British na mapamahalaan ang mga Burmese sa estratehiyang divide and rule.
Dahil sa ramdam ng mga Burmese ang layo ng mga British, sinikap ng ilang samahan na mapag-isa ang mga pangkat etnikong bumubuo sa bansa. Itinatag ng mga Burmese ang Young Men's Buddhist Association na pinalitan ng kilusang General Council of Burmese Association noong 1900s. Ito ay upang makuha ang suporta ng magkakaibang pangkat etniko ng bansa para sa isang kilusang magbubuklod sa mga Burmese laban sa mga dayuhang British.
Pagtatag ng Dobama Asiyoon We Burmese Association. Ang lakas ng damdaming nasyonalismo ng mga Burmese ay naipahayag lamang noong dekada 30 sa pamumuno ni Saya San, tulad ng mga kabataang bumuo ng kilusang nasyonalismo sa Pilipinas at iba pang bansa sa Asya. Pinamunuan din ng mga mag-aaral ang mga kilusang nasyonalismo sa bansa. Ang unang kilusang ito ay kilusang Dobama Asiyoon We Burmese Association na itinatag noong 1937 sa Yangon, dating Rangoon, na pinakamalaking lungsod at dating kabisera ng Burma. Ipinagpilitan ng pangkat na gamitin ang katawagang Takins na nangangahulugang Panginoon na dating ginagamit na pantawag sa kanluranin lamang. Sa pagkakataong ito, pinamunuan ni Saya San ang rebelyon ng mga pesante laban sa pamahalaang British-Burmese noong Disyembre 22, 1930 hanggang sa madakip at mabitay si Saya San noong Nobyembre 16, 1931.
Pagtatatag ng Burma Independence Army o BIA. Si Aung San ay isa sa mga namuno sa samahang ito. Ang kanilang slogan ay, "Ang Burma ang aming bansa, panitikang Burmese ang aming panitikan, wikang Burmese ang aming wika." Nang maganap ang ikalawang digmaang pandaigdig, binalak sanang makipagtawaran ng samahang ito sa mga British upang mapagkalooban ng kasarinlan. Ngunit sa isang pagkakataong demonstrasyon, ipinag-utos ng mga British ang pag-aresto kay Aung San na nakatakas naman at nakahingi ng suporta sa pamahalaang Hapones. Sa tulong ng mga Hapones, si Aung San ay nakangalap ng 29 pang radikal na Burmese at dinala ang mga ito sa Japan upang magkaroon ng pagsasanay sa militar.
Pagtatamo ng kasarinlan ng Myanmar. Noong Disyembre 1941, kaagad na ipinahayag ni Aung San ang pagtatatag ng Burma Independence Army, BIA, na binuwag naman ng mga Hapones nang sakupin nila ang bansa. Nang sumuko ang mga Hapones sa pagtatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, nagawa namang makontrol muli ng mga British ang bansa.
Sa pagkakataong ito, si Aung San at ang kanyang mga kasama ay inakusahan ng pagtataksil at kolaborasyon sa mga Hapones. Sa panahong ito, naitatag ang Anti-Fascist People's Freedom League (AFPFL) na naging pinakadominanteng samahang nasyonalista sa Burma mula 1945 hanggang 1958. Ito ay binubuo ng mga partidong politikal na organisasyon ng mga paaralan at lipunan.
Pagtatamo ng kasarinlan ng Myanmar. Noong 1946, naganap ang isang malakihang pag-aaklas ng mga pulis ng Burma hanggang sa ito ay nagmistulang pambansang pag-aaklas. Pinayapa ng Gobernador Heneral na si Sir Hubert Rance, politikong British, ang sitwasyon sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan kay Aung San upang kumbinsihin itong makiisa sa Konseho ng Gobernador kasama ang samahang AFPFL bansa ng panahong iyon. Dito nagsimula ang negosasyon para sa kasarinlan ng Burma noong Enero 27, 1947 sa pamamagitan ng Aung San-Attlee Agreement. Ang kasunduang ito ay hindi naging kasiya-siya sa mga komunista at konserbatibong sangay ng AFPFL, habang nagtagumpay naman si Aung San sa pakikipagsundo sa mga minoryang etnikong pangkat para sa pag-iisa ng Burma sa Panglong Conference noong Pebrero 12, 1947. Sa pagtatagumpay na ito, ang araw ng Pebrero 12 itinalaga bilang Araw ng Pagkakaisa sa Burma.
Noong Abril 1947, si Aung San ay inihalal bilang punong ministro ng British Crown Colony ng Burma. Ito na sana ang magbibigay daan sa pag-iisa ng bansa, ngunit noong Hulyo 19, 1947, si Aung San kasama ang ilang opisyal ng kanyang gabinete ay namatay sa isang ambush na pinaniniwalaang kagagawan ng karibal niya sa politika. Ang araw na ito ay ginugunita bilang Araw ng Kagitingan o Martyrs' Day sa Burma. Ang Burma Independence Act ay inaprubahan ng Parlamento ng Britain noong Disyembre 10, 1947 at ang kasarinlan ay nakamit ng Burma noong Enero 4, 1948.